Welcome back mga kapusa no sa atong channel karon no. So karon guys, natay bag-o nga update no. Sa kay kuan naman ni. So balik ta kay uh, Datu Adlaw no. So balikan ta ang update kay Datu Adlaw mga idol. Kay karon nasa bag-o nga gi kuan na sa nasa bag-o nga gi uh, hangyo no. Gihangyo sa gobyerno. So karon, so nag-live ni siya. So tanaw na to ang full video no ni Datu Adlaw mga idol. So so shout out shout out dai no sa atong mga kapusa dia no, sa mga tropa natin no. So sa mga tanang mga five nine da no. So ato tanawon ang video mga idol ni Kwan no. So hatag na sad ta og uh, reaction video diri mga idol ha. So ato i-play ang video.
Ania si Datu Adlaw nagalive tungod sa mga discrimination
Tay, wala tay. Tay, wala tay, wala ka maka-live.
Ah. Wala pa ko nag-live pero na ana.
Lorenz!
tungod sa mga discrimination nga ang pulis nagdakop sa among kauban nga diin wala kini insakto
Lorenz!
Sorry.
nga legality, walay warrant of arrest, no? So
So gidakop ilang kauban, no?
Wala maka-live.
Gidakop ilang kauban mga idol. So
Na wala man lagi, iya man.
ano? Yan ang kauban siguro.
Wala makita ko.
oh, so aniya kami nagalive karon, uh, mahal na pangulo, nga ang hinungdan ni ani tungod kay wala sila mo subay sa legality, wala sila mo comply sa free, prior and informed consent sa rightful owner sa ancestral land.
Oh. Nangayo na sila tabang sa kwan sa presidente mga kapusa. Oh.
Mao ni nga hitabo ang mga pamadlak nga karon nga ilang ming gisirkuluhan diri ang mga pulis nga wala sila rights, no?
Ara na.
Wala sila rights, illegal intervention sila kay assisting ra any branches of civil government nga among gi-implement ang balaod since time immemorial.
Wala ko katungod mga idol ang kapulisan nato.
Uh, Republic Act eight three seven one, I P R A Law of nineteen ninety-seven, Divine Customary Law, na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines para sa kalinaw o panaghiusa. Busa nanawagan ako sa mahal na Pangulo nga hinaot unta nga makaabot kini kanimo nining taknaa nga wala na kami makalihok diri tungod kay ilang gibantayan ang among mga kauban diri nga mga diplomat nga ilang pandakpon kung makagawas, no?
Oh. Ah, mga diplomat daw.
So ang among kauban na nagpalit.
So katakadyot mga <laughs> kapusa. So mao to no, so kita na to sa video ni Datu Adlaw mga kapusa. So naghangyo na siya no, sa atong nga kuan, sa atong mahal nga <laughs> pangulo no. So naghangyo na siya no nga mangayo siya og assistant no, or assist uh, ano ni og tabang no. Kay ang atong mga kapulisan daw ara na sa palibot sa ilang area didto no. So di sila kagawas kay kung magawas sila dakpon na sila mga idol.
No? Kay dakpon daw sila kung magawas sila. So mo tong isa di ay itong isa nga gidakop tong kauban nila gahapon siguro tong gahapon to. So nag nagkabo lang og uh, tubig daw, no. So mo tong gidakop. So mo ni mo dayon ni nga nag nagkuan siya, nag uh, live video din siya, no, si Datu Adlaw mga idol. <laughs> So mo ni karon, no. So mo ni yang video. So padayon na to ah.
Tubig, gidakop nga walay legal, walay warrant of arrest, no?
Oh. Mo to nagsagob.
So hinaot unta nga mahal na Pangulo imo kining maaksyonan aron nga dili mokaylap ang kagubot sa Surigao del Norte.
Vlog. Oh.
No. Kay dili na maayo kining ilang gibuhat, wala na mainsakto, dili na insakto ang ilang proseso. O tungod kay nanreact sila sa maong panghitabo nga wala nila masabti kini tungod kay ang atong batas karon nga angayan pagasundon is divine customary law nga angayan mapraktis sa uban nga kani atong gi-implement nga para kini kanatong tanan nga maalis kita sa tunglo, no?
Wala kasabot ang kuan daw, ang kapulisan nato.
Maalis ta sa tunglo at ganun pa man sa sumpa.
So
Dahil sa batas ito po, maalis po tayo sa tunglo.
ah, sa sumpa daw, no.
Kaya sana po na makarating po ito sa mahal na nating presidente, no, na kailangan in seventy-two hours si Datu Adlaw nag-order po na makalabas ang kasamahan namin na hinuli po nila ng walang proseso.
Oh.
Hindi legal ang proseso po nila. Kaya
So cut cut no, cut uh, <laughs> cut mga kapusa. So seventy-two hours, no. To si Kwan, si Madam, Madam tong kagabi eh. Nagibuhatan to og reaction video, no, Madam uh, Lourdes, no. So ang iya to nga oras nga gihatag seventy-two hours daw gyapon. Karon mao gyapon ni kay Datu Adlaw. Oh. So within seventy-two hours daw mabuhian na, no, mapagawason na tong mga gidakop nga kauban nila, no. So mo ning iyang hangyo sa aton nga kwan, aton nga <laughs> nga presidente mga kapusa. So pero murag kabantay mo daw murag murag nakulbaan siya, no. Murag nakulbaan si Datu Adlaw mga kapusa, no, sa iyang uh, live video karon, no. So basin nakuyawan na ni siya, no, kay kabalo na siya gid nga kung unsay mosunod ani, no. So padayon tong video mga idol ah.
uh, tinatawagan ko po ang lahat ng mga sundalo infantry nga angayan nga makasuporta namo diri karon tungod kay dili namo gusto ang pagbantay sa mga kapulisan.
Sundalo, sundalo na.
Among gihangyo ang mga kasundaluan nga magbantay namo diri para sa manifestation
Oo. So nana, no. So mga nangayo nag kuan gyapon sa mga idol, no, sa atong mga kuan, mga sundalo nato, no. Nangayo gyapon siya og uh, assistant, no, sa atong mga kasundaluhan <laughs> dito. So kaya hindi nila makaya siguro mga idol, kaya ang mga kapulisan na mas gawas. So gitestingan niya, testingan niya hangyo ang atong mga kasundaluhan kung unsang reaksyon, no. So padayon ta padayon.
Sa kalinaw, panaghiusa. Busa daghang salamat, hinaot unta nga sa gamay mensahe ni Datu Adlaw nga moabot kini sa mahal nga Pangulo aron nga kini maaksyonan dayon kining maong mga lakang sa atong mga kapulisan nga walay saktong mensahe, ah, walay saktong proseso. So daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan. God is justice.
So mao to, no. So mao to ang live video ni Datu Adlaw mga kapusa, no. So nangayo siya, no, sa atong pangulo to sa mga kasundaluhan nato, no. So murag murag nakabantay na gid siya, murag alanganin na gid siguro ilang kwan, ilang trabaho didto. So muna nga murag nakulbaan siya, no. Kabantay mo, murag nakulbaan siya sa iyang video sa pag-live niya, no. Sa kay siguro kabalo gid siguro siya nga murag lagi siguro sila sayop, no. So mao tong ginaingon ko sa inyo sa atong uh, video diri karon, no. So ato diri is wala tay ginapanigan, no. So ato diri is nasa sa neutral, no. So wala uh, dili ta uh, dili ta pabor sa ila, dili pa ta pabor sa atong gobyerno, no. So ana man siya. So mora na, no. So dapat ang dapat na siguro makuan dira, mahitabo is ma maplastar na, no, ma-okay na, ma-okay na di ang ang issue dira, no, sa ila nga lugar mga kapusa, no, sa Surigao. Kay para di na magdako ba, magdako ang kani problema, no, problema nila didto. So mao ta, no. So sa karon, so mura sa na atong uh, update mga idol, no, sa kay si Datu Adlaw, no. So mao na nga mga idol, no. So So sa mga wala pa nakakano, sa wala pa naka-follow sa atong um, Facebook, no, page, no. So pwede no, like and share mga idol, no, para updated sa atong mga next nga mga reaction videos, no. So thank you, thank you and good luck, good luck.